Dami na mga idol oh. Puno na oh. Saglit lang yan.
Five minutes.
Ayun pa oh, ang dami pa oh. Okay na rin pala yung laki niya eh. Okay na rin yung size niya. Pwede na to pang pwede na to pang prito sabay ilagay sa alugbati.
Kapit na to eh. Canvas ka na, boss. Ano, twenty-five per kilo, utang thirty.
Ano nangyari dyan sa lambat? Ano nangyari sa master?
Hirap natin yung ito. I-ayusin.
Ah. Parang hindi na parang hindi na babalik sa dati. <laughs>
Hindi, babalik pa yan. Dapat yun eh, ano lang oh. In-street lang yun bro oh.
Uh.
Oh, street mo lang yan.
Ano niya? Dulo na.
Para hindi magpulupot-pulupot yan, i-street mo lang yan. Hayaan mo sila mag uh, away-away dyan.
Iba-iba nga yung ano talaga.
Butas oh.
<laughs>
Tilapia mo, pang sampung kilo na yun.
Ayan oh, puno na ang lagayan. Puno na.
Mm-hmm.
Ano pa lang yan ha? Canvas pa lang yan. Iba pa yung pangulam natin.
Oh, set na.
Sige, sige na.
So, paano?
Eh, ayusin mo na init.
Ayusin muna, ayusin muna natin.
Sige, sige.
Ayusin mo na yung unit.
Lock the door.
Andun, doon. Yan mga master oh. Ang lagayan ko punong-puno na.
Paano ba to?
Ayun oh. Oh, grabe naman oh. Oh. Punong-puno. Hmm. Hmm. Dito na lang kayo buhos sa styrofoam. Sa styrofoam naman buhos.
Kasi dadala natin ito mamaya eh.
Oo. At least yan may...
Yun oh. Yun oh.
Oh, ang dami oh. Oh. Naku. Malaki pa yata yung lagayan ko sa styrofoam ah.
Malaki pa. Malaki pa yung lagayan mo eh. Sakto, puno talaga.
Sakto, punong-puno oh. Puno mga master, ang dami. Kaya mga idol, harvest na naman ulit.
Kasi pagka na ni Jason.
Oh, marami na kanina rito eh. Wala naman na rin huli.
Hmm.
Oh.
Ayan oh, naglulutangan oh.
Dami,
Marami dyan.
Oh.
ang dami kanina dito eh.
Hmm.
Mabigat na nga ako sa kanina ito.
Ayaw na.
Meron pa rin. one hundred twenty plus.
Ano, may naglalako ng tubig oh.
Tutorial lang.
Naglalako.
Oy.
Why?
Oh.
Mga kaibigan, meron naglalako ng tubig dito sa gitna ng lawa.
Oh, tutorial lang, oh, tutorial oh.
Oh, tutorial, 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 alright.
Tutorial.
Kakampani.
Hmm.
Ba't parang mahina ngayon?
Ha?
Ba't parang mahina ngayon?
Huli ko na.
Uy, nawan ko na, nagpudot, nagpudot twenty dati.
Inabutan na kami ng umaga, mga master. Ayan.
At tayo, one hour ti biyahe, tayo.
Ayan oh. So ito yung huli namin.
Nandama, malam ulit, alas kwatro.
Isang kalahating balde. Isang punong styrofoam.
Malam malampay. Namagawid kami damdama. No, rumor ti init eh. Mati, kuamot ato ya.
Oh, walang laman.
Uy.
<laughs> Madilim.
Uy, masa lang ako.
<laughs> Yan, pakipot na. Yan, paikot na. Yan na mga master. Hmm. Ayun, nagtatalo na. Laki nun.
Wala na.
Hmm, ayan.
Dalawang ganito na lang, ayos na, no?
Nakakawala yung iba. Nakakawala na yung iba. Oh.
Napapangga ko pa yung iba, oh. Oh.
Brand, pasok na nga, brand, brand.
Ayun oh.
Oh.
Laki oh. Lalaki na yung umaga ah. Gising na sila.
Gising na sila. Kasi angat mo, angat mo.
Pwede na.
Ayan oh. Ang dami oh. Ang dami sabit. Isang ordiran, isang bagsakan.
Order dyan. Order ng tilapia.
Okay.
May kasamang hug.
Tilapia, tilapia kayo yan. Tilapia, ten, uh, fifteen uh, real per kilo. Fresh na fresh from the water. <laughs>
Fresh from the sea.
Mga idol, ito yung ating area dito. Ayan.
Sabi ng Pacific Ocean.
Ayan oh. Ang tubig tabang sa Saudi Arabia, puno ng tilapia.
Lalaki
Isang bagsak ulit mga master. Mga idol.
Sa Pinas to, kahit isang kulangot dito, hindi na makakakuha. <laughs> Ma, ma, masisinop yung mga Pilipino.
<laughs>
<laughs> Napapatamlay nga nun yung masayang tubig eh.
Oo.
<laughs>
Tingnan natin yung nakabalde. Ayan oh, tingnan mo ang daming sabit oh. Hmm.
Sir Orly. Gamitan na lang yan.
Sinimot na, sinimot na. Simot na, simot.
Marami talaga dito sa kwan, malinaw dito.
Oo.
Dapat dito tayo ng kanina na. Sa pangpang lang sa gilid.
Dahil, kuha na natin.
Oh, ilipat niya tayo.
Linisan na natin at alam.
Ilipat niya tayo. Lagyan ko, ah, ilipat mo dyan oh. Lagyan ko ng tubig to. Kukuha ko doon sa may malalim. Ah, mga hanggang biwang.
Yan na, linis, linis.
Para natin, linisan na natin.
Sayang to.
Kaya, pwede pa yan.
Saya yan, makakaano pa yan.
Linis, oh, mabantay.
Pero eh, ano nyo, i-plaster na maayos. Plaster na maayos yung ano. So, let's go mga idol. Ayan oh, dami pa oh. Ang daming hito dito, ayan oh. Mga hito. Wala lang tayong panghuli ng hito. So, sa pagbabalik, paghahandaan na natin yan. Ayan yung huli naming tilapia. Hindi nyo lang siya nakikita kasi kwan siya eh. Yung uh, ano tawag dyan? Transparent. <laughs> Ayan pa yung mga huli namin oh. Isang balde. Isang styrofoam. Kailangan natin maglinis.
Yan, para maibalik natin yung balde sa kanila. So yan ang mga master, oh. So ito yung aming dala. Ayan. Fresh na fresh from the water. Hihihi. Ayan ba yung kasama natin? So dito yung pumasok kanina yung isang nagtitilapia. Ayan. Talahiban talaga mga idol. So uwi na kami. Ayan. Mga tropa. Dala pala nila yung bangka-bangka nila.
Ha? Ha?
Dala nila yung bangka-bangka.
Ano? Ano card?
Hmm? Wala yung bangka dyan.
Ay, wala.
Lagi dito yung mga yun, ano?
Oo.
Dalawang, dalawa kanina.
Pangtinda yun?
Hmm. Yung mga mga
Wala.
Malaki yan. Sa loob po. Uy.
Kaya talsik pa naman ng mga bato-bato.
Di ba tubig naman?
Tubig, ano?
Tawag.
Linis, branding.
<laughs> Kaya nga sabi niya, eh, ano?
Hirap yung sasakyan namin sa huli naming tilapia mga idol, oh.
Oh, konti. Ano konti, boss? Agad ako.
Alright, let's go.